Sa mga nangarap dyan, huwag kayong susuko, no? Tuloy lang, tuloy. Kung nagsisimula ka pa lang, huwag kang susuko. Ganyan talaga yan. Kaya isa to sa mga pangarap namin na sa aking utol na si Baybay.
Mamalot sa tao, mamalot. Mamalot. Oh, magdala rami.
Ito, pangarap lang namin dati, pero ngayon, so natupad na. <laughs> Di ba?
2014, gilabay ko sa dagat ang kadautan.
Ayan. So, andito na kami sa Balutan. Ayan, patayin mo yung mga ulam, ilaw, ilaw, ilaw.
Ang tao, kitang mga tao,
Ay, ikuan sa bay. Sarado sa din kuan.
Ang ay no, dire robot ah. Naman ta ro.
Ano lang? Ikuan na kay delikado ba na ihap lang. Ang lock ba yun na lock?
Ha? Malak de.
Nasuko ang mga suwi po dito nga dapit.
Ayan.
Restoration, ipusil ko. Nakaingon ko sa Ginoo sa dingon ko Ginoo.
Yan. Tingnan mo naman si tsinelas ko, di ba?
Diretso ko impyerno.
Di ba?
Pero salamat sa Ginoo.
Nagka ano yun kasi <laughs> yung isang mga tsinelas namin ay pinutol ng aso namin.
Dagat, niabot pa mo kong
<laughs>
Nakaingon ko nga di pa nato nailakad sa Ginoo yung one Lord
So, andito na kami sa ano, sa Balutan.
Karon ako nabati, Lord,
Yan. Ito yung si Uncle. Yung may-ari ng balot.
Ate.
Yan yung service namin. So sa mga nangarap diyan, huwag kayong susuko, no? Sa mga gustong magkaroon ng ganito, huwag kayong susuko. Hangga't maaari, ipursige niyo ang sarili niyo para balang araw magiging driver din kayo. <laughs> Driver lang kami dito, hindi sa amin to. <laughs> Ano kala niyo sa amin? Wala kaming mga pera. <laughs> Nakihiram din lang din kami. Ano kami, di ba? Nagpursige kami nag-drive. So okay, naging driver na kami.
Agkadabes.
So yan, konting ikot-ikot lang. Kasi yun nga, para naman maano na yung pagdo-drive. Kung nagsisimula ka pa lang, huwag kang susuko. Ganyan talaga yan. Pati kami, naranasan din namin yan. Parang manghina ka ng loob. Pero pursige mo lang ang iyong sarili para <laughs> matuto kang mag-drive.
No? Pero malay mo, baka pagdating ng panahon, eh baka dumating pa yung panahon na magkaroon tayo ng ano, ng ganitong sasakyan. Eh, at least marunong na tayong magmaneho. Proud ako sa mga tao, mga porsigido na naging gustong matuto na mag-drive. Naranasan ko na yung mag-drive ng gabi at araw, halos walang tulog. Yan. So parang na ano na ako eh sa pagdodrive. Yan. Pauwi na kami sa burning house.
Ay, murag diri kita na kay. Na may kuan.
So yan, nandito na kami sa burning house namin, no? Sorry sa <laughs> nanga-prank ko dyan. <laughs> Hindi totoo yung sabi. <laughs> Nag-test drive lang kami. <laughs> Kumain kami ng balot. Bye-bye ko, bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye.